Pigil ang pagluhang bumaling siya sa labas ng bintana. Alam kong hindi mo pa din nakakalimutan si Banjo. Pukaw nito sa atensyon niya. Kahit papaano may pinagsamahan naman kayo. Pero sana bigyan mo din ako ng pagkakataon, Rina. Ang totoo, noon pa kita gustong ligawan. Pero pinagbigyan ko si Banjo. Inaamin kong ako ang naiinggit sa kanya noon dahil sa'yo. Seryosong tumingin pa ito sa kanya. Will you give me a chance? Hindi siya sumagot. Nakatuon pa rin ang mata niya sa labas habang pinipigilang huwag makaalpas ang namimintang luha sa mga mata niya. Rina. Please, Fred. Nakikiusap ang mga matang saad niya dito. Sabay baling. Ihatid mo na lang muna ako ngayon sa bahay. Next time na lang tayo lumabas. May ilang sandali itong natahimik pagkatapos na yun. Okay. Pagkakuway saad nito, hindi na ito muling nagsalita hanggang sa makarating sila sa apartment niya. Tumanggi na itong bumaba nang yayain niya sa loob dahil alam daw nitong kailangan na niyang magpahinga. Papasok pa lamang si Rina sa apartment ay sinalubong na siya ni Chris. Hoy bruha, dumaan dito kanina si Banjo ah. Uh, ha? Bulalas niya. Anong ginawa niya dito? Nanliligaw sa akin. Nakangiting sagot nito. Joke lang. Mabilis ding bawi nito. Naniwala ka na magkakagusto sa akin yung gwapong yun ano? Ano ang ginawa niya dito? Excited niyang tanong. May pinabibigay sa'yo. Inabot sa kanya ang isang papel. Nagtatakang binuklat naman niya iyon at binasa ang nakasulat. Rina, patunayan mong hindi mo ako iniwan. Hihintayin kita sa treehouse kahit anong oras. Banjo. Punta ka, dali! Taboy ni Chris na nakikibasa din pala sa maikling sulat ni Banjo. Susumbatan lang niya ako, Chris. Kahit excited ang puso niyang muling makita ang binata at makasama ito sa isang lugar na silang dalawa lamang ay nagdadalawang isip pa rin siya. At saka, wala na ang treehouse. Naiinggit lang siya kay Fred. Ayaw niyang maging masaya si Fred dahil napasubo lamang siya kay Kate. Hay nako, kung si Fred ang nagsasabi sa'yo niyan, I'm sure na sinisiraan lamang niya ang pinsan niya para makuha ka niya. Nahahalata siguro ni Fred na si Banjo pa din ang mahal mo. Kaya gumagawa siya ng paraan para magalit ka kay Banjo. Hindi siya lumalaban ng patas. Sa itsura pa lang ni Fred, mukhang hindi na siya mapagkakatiwalaan. Sayang lang ang kagwapuhan niya. Anong gagawin ko? Nalilitong sabi niya. Makipagkita ka kay Banjo. Payo ni Chris. It's about time na magkaliwanan na kayo. Para malaman ninyo kung sino nagkasala kanino. Paano si Kate? Nag-aalala pa din niyang tanong. She's pregnant, Chris. So? Nanlaki ang mga mata at butas ang ilong nito. Makikipaglinawan ka lang naman kay Banjo. Hindi yun mangangahulugan na aagawin mo na siya kay Kate. Pero masasaktan lang ako. Mas masasaktan ka kung pipilitin mo ang sarili mong kalimutan si Banjo na hindi mo nalilinawan kung ano talaga ang nangyari noon. Anito, pag nakaya mong harapin ang totoo, makakaya mo din kalimutan si Banjo. Trust me, Rina.
Napayakap siya kay Chris. Whatever happens, don't leave me, Chris. Nakikiusap ang tinig na sabi niya sa kaibigan. No, sagot nito at hinagod-hagod ng kamay ang buhok niya. Pag nasaktan ka ulit, nandito lang ako. I'll help you get rid Banjo out of your mind. Halos madapa si Rina sa pagmamadaling makarating sa treehouse sa loob ng Hacienda Villanueva. Ipinagpapasalamat niya ng malaki na hanggang ng mga sandaling iyon ay hindi pa rin nababakuran ng ilang bahagi ng hacienda, kaya malaya siya nakakapasok doon. Inihanda na niya ang sarili sa posibleng mangyayari kapag muli silang nagkita ni Banjo. Hindi lang niya tiyak kung magagawa niya magpakatatag kapag nasa harapan niya na ito. Makulimlim ang kalangitan nang tumingala siya. Sa tingin niya ay parang sasama ang panahon. Bumagal ang paglalakad niya nang matanaw na niya ang punong kahoy at may bago ng treehouse sa itaas niyon. Isang treehouse na may maayos na dingding at bubong. Ang hagdang kahoy paitaas doon ay mukhang matibay din. Tatlong araw ang pinalipas niya bago nagpasyang pumunta sa San Isidro. Napag-alaman niyang hindi pumapasok si Banjo sa opisina simula nung sabihin ni Chris na dumaan ito sa kanilang apartment. Kaya naisip niyang seryoso ito sa sinabi sa sulat na hihintayin siya sa treehouse sa San Isidro. Ipinagawa ba nitong muli ang treehouse na iyon para sa kanilang dalawa? Nang makalapit sa puno ay muli siyang tumingala sa itaas. Palibhasa ay may dingding na kaya hindi na niya makita ang nasa loob niyon. Maingat siyang pumanik sa hagdan. Nasa kalagitnaang bahagi siya nung nakita niyang may isang kamay. Isang kamay na nag-aanyaya sa pagkapit niya upang maalalayan siya paakyat sa treehouse. I can do it myself. Mahina niyang sabi nang makita ang seryosong mukha ni Banjo. Kaya ko. Tanggi niya dito. Hindi nga niya tinanggap ang pag-aanyayang kamay nito. Nakaakyat siyang mag-isa. Pagdating sa loob ng treehouse, ay hindi niya napigilang pagmasdan ang paligid niyon. Mukhang maganda at matibay ang pagkakagawa niyon. Ipinagawa ko ito sa ilang trabahador. Pagbibigay alam nito. Eh, bakit? Hindi niya napigilang tanong dito. Hindi ito sumagot. Sa halip, lumapit ito sa isang maliit na mesang yari sa kawayan at kinuha mula doon ang isang baso at pitsel ng juice. Nagsalin ito ng juice sa baso at inabot sa kanya. Alam kong pagod ka sa biyahe. Salamat. Tinanggap naman niya ang baso at ininom ang laman niyon. Pagkatapos ay may ilang sandaling naghari ang katahimikan sa pagitan nila. Pasulyap-sulyap lamang ito sa kanya ngunit wala itong sinasabi. Hindi rin niya alam kung anong sasabihin dito. Simpleng t-shirt lamang at maong na pantalon ang suot nito ng mga sandaling iyon. Ngunit tila hindi man lang nabawasan ang kagwapuhan nito. Maya-maya ay lumapit ito sa kanya at hinawakan siya sa baba. Dahan-dahan nito iyong inangat upang magtama ang kanilang mga mata. Nanginig ang buong katawan ni Rina nang maghinang ang mga labi nila ni Banjo. Kay tagal niyang pinanabikan ang mga halik na iyon na gumising sa buong kaluluwa niya. Hindi niya napigilan ang sariling hindi mapakapit sa batok nito at tugunin ito sa paraang alam niya. Tila nasiyahan naman ito sa ginawa niyang iyon. Kinabig pa siya nito sa baywang hanggang sa tuluyan na magkalapit ng kanilang mga katawan. Then he kissed her more passionately. Parang tuyong dahon na tinangay ng hangin ang isip ni Rina. Walang ibang masambit kundi ang pangalan ni Banjo. Ba- Banjo? Hindi na niya napigilang usal sa pagitan ng mga halik nito. Parang nawawala na siya sa kanyang sarili. He kissed her more. Unti-unti na rin nitong binababa ang spaghetti strap na suot niyang pang-itaas.
He cupped her breast. Napaungol siya sa kakaibang sensasyong gumagapang sa buong katawan niya. Niyakap pa siya nito na mahigpit na para bang ayaw na siyang pakawalan. Rina, he muttered. Rina. Banjo. Hinaplos pa niya magkabilang pisngi nito. Pagkuwari namalayan niyang dahan-dahang itinutulak ng katawan nito ang nanghihina niyang katawan paupo sa sahig ng kawayan. Sa ilang sandali lamang ay nakahiga na siya doon, with Banjo on top of her. Narinig niya ang biglang pagdagundong ng kalangitan. Kasabay niyon ay ang pag-ihip ng malalakas na hangin. Maya-maya ay naramdaman niya ang pag-ugoy ng treehouse na animoy niyuyugyog. Banjo! Nagulat niyang sabi sabay tulak dito. Rina? Nagulat ding wika nito na nasa mga mata ang pananabik na tila ayaw pa din siya nitong pakawalan. Uuwi na ako. Ani niya sabay tayo. Mabilis niyang inayos ang sarili. Para ano pa't nagpunta ka dito kung iiwan mo din ako? Pumunta lang ako dito upang makipaglinawan sa'yo. Nanginginig ang boses sa tugon niya dito. Sa tuwing nasusulyapan niya ang mukha ni Banjo, ay lalong nadaragdagan ang pananabik niya dito. Kung hindi niya pipilitin ang sarili na umalis, ay baka tuluyan na niyang maipaubaya ang sarili dito. At pagkatapos ay uuwi siya nasasaktan. She couldn't leave him, pero iyon ang nararapat niyang gawin. Pinigilan siya nito sa braso. Please stay. Nakikiusap ang mga matang saad nito. You are marrying Kate in two months, Banjo. She said softly. Why you're using me? Dahil ba sa gusto mo lamang galitin si Fred? Nagtiim ang mga bagang nito sa pagkakabanggit sa pangalan ng pinsan nito. Bakit kailangang masali sa usapang ito si Fred? Matigas na tinig na tanong nito. Is it because you like him? Maybe, she answered. Niloloko ka lang ni Fred. At ano ang tawag mo sa ginawa mong basta mo na lang ako iniwan dito, Banjo? Nanunumbat niyang tanong. Dahil ba anak lamang ako ng trabahador? Dahil wala akong lakas ng loob na sabihin ang nararamdaman ko? Dahil kayang-kaya mo akong paglaruan? Dahil mayaman ka at pobre lang ako? Hindi mo ako hinintay sa lugar na to. Nasa himig nito ang matinding hinanakit. Ikaw ang basta na lamang umalis nang makapagtapos ka ng high school. Dahil ba hindi mo na ako kailangan nun? Kung iniisip mong wala akong utang na loob, it's not true. Automatikong pumatak ang mga luha niya na hindi na niya napigilan. Pinalayas ako ng mama mo. Sinabi nila sa amin ni nanay na ipinagbili niya na ang hasyendang ito sa iba kaya wala nang dahilan para manatili pa kami dito. Napakahina mo para hindi malaman ang nangyayaring iyon, Banjo. Anong ginagawa mo para maging inosente sa mga nangyayari dito? Dahil ba abala ka sa panliligaw sa Kate na yon? Dahil nakakita ka ng ibang babae? Mayaman, mas maganda, mas maipagmamalaki mo? May ilang sandali itong hindi nakapagsalita na tila nabigla sa mga pinakawalan niyang salita. Hindi pa rin ako nakatiis na hindi bumalik dito, she continued. Naghintay ako, Banjo, pero nalaman ko na nasa States ka na. Ni isang sulat ay wala ako natanggap mula sa'yo.
Nagtangis ang bagang nito at nayukom ang mga kamay, ngunit nanatili pa rin itong tahimik na wari biglang naubusan ng sasabihin. Para sa kanya, ang pananakit nito ay palatandaan ng pag-amin nito sa mga paratang niya. Luhaan niya itong tinalikuran. Rina! Tila biglang natauhang pagtawag nito, ngunit hindi na niya ito binigyan ng pagkakataong maabutan siya. Rina, I still have a lot of things to tell you. Nakasunod pa rin saad ni Banjo. Rina! Nang makababa siya ng treehouse ay mabilis siyang tumakbo palayo ng naturang lugar. Parang wala na siyang ibang naririnig kundi ang daing ng kanyang puso na nasasaktan na naman siya. Pasalamat na lamang siya at narating niya ang highway ng maayos. Pinara niya ang paparating na bus, sabay pahid ng mga luha sa kanyang pisngi. Tumatakbo na ang bus nang matanaw niya si Banjo sa di kalayuan. May nakaguhit na kalungkutan sa maamot nitong mukha. Nangako si Rina sa sarili na hindi na niya hahayaang maapektuhan ng trabaho ng problema niya sa puso. Sinikap niyang gawin ng maayos ang trabaho niya sa Global Reach Advertising ng mga sumunod na araw. Hindi natapos sa loob ng opisina ang kanyang trabaho. Sa napakaikling panahon, narating niya ang kota. Nagulat na lamang siya nang ipatawag ni Banjo sa opisina nito ng sumunod na araw. Kinakabahan siya habang patungo sa opisina nito. Simula nang magkita sila sa San Isidro ay hindi na sila nito muling nagkausap pa. Hindi niya na rin ito gaano nakikita sa loob ng building ng kumpanya. Maaaring busy ito sa pag-aayos ng kasal nito at ni Kate. Malamig na tinig ni Banjo ang sumalubong sa kanya sa opisina nito. Please sit down. Tahimik siyang naupo sa visitor's chair. Ilang sandali ang lumipas bago ito muling nagsalita. Everybody in the board is impressed by your performance for the past weeks, Miss Mendoza. Anito sa formal na tono. I just want to congratulate you and to tell you to keep up the good work. Kaya pinatawag kita. Uh, thank you, sir. Formal din naman niyang sabi. Umiral muli ang katahimikan matapos iyon. Tanging ang tunog ng sign pen na pinaglalaruan ni Banjo sa desk nito ang naririnig niya. Nakatuon ang mga mata niya sa sahig. Ngunit sa sulok ng kanyang mga mata ay nakikita niyang itong nakatingin sa kanya. Can we go out tonight, Rina? Maya-maya ay tanong nito. Ikinagulat niya ang sinabi nito. Automatiko naman siyang napatingin dito. Tila nagmamakaawa ang ekspresyon ng mukha nito. I'm busy. She answered softly. Gustong-gusto niya sumagot ng oo ngunit ayaw na niyang maulit pa ang nangyari. Sa tuwing nakikita sila nito sa isang lugar ay nauuwi sa sumbatan ang kanilang usapan. Maya-maya ay bumukas ang pinto at pumasok ang isang babae. Kung hindi siya nagkakamali ay si Kate ito na nobya nito. Minsan niya na nakita ang babae noong unang araw niya sa naturang kumpanya. Katulad ng dati ay lumapit si Kate kay Banjo at humalik sa mga labi nito. Miss you, hon. Malamig na sabi ni Kate na tila walang pakialam sa presensya niya. I miss you too, hon. Tugon naman ni Banjo na hindi makatingin sa kanya. Minabuti niyang tumayo na at magpaalam. Ba- babalik na ako sa opisina. Mahina niyang sabi. Hindi pa man nakakasagot si Banjo ay tumalikod na siya. Nakita niya kasi ang pagsuyod ng tingin sa kanya ni Kate. Rina! Napahinto siya sa paglalakad nang marinig ang pagtawag na iyon ni Kate. Nagulat siya dahil alam nito ang pangalan niya. Rina! Ulit ni Kate nang hindi kaagad siya humarap. Dahan-dahan siyang pumihit paharap kay Kate. Yes? Mahina niyang tanong. Yes, ma'am? Pagtatama nito na nakataas ang noo. Fiancé ako ng boss mo kaya dapat lang na tawagin mo akong ma'am.
Kate! Mahinang saway ni Banjo na tila hindi naibigan ang sinabi ng nobya. Hindi pinansin ni Kate si Banjo. Tuwid pa rin ito nakatingin sa kanya. Ipagtimpla mo ako ng kape. Pagkako'y utos nito sa kanya. Kate! Tila nagulat namang sabi ni Banjo. She's not my secretary. But she works here as your employee, if I'm not mistaken. Ani Kate na may sarkastikong ngiti sa mga labi. Tauhan mo pa rin siya kaya dapat lamang na sumunod siya sa kahit anong ipag-utos mo o ng mga taong malapit sa'yo. Brenda asked me to do that. Nagkwentuhan kami tatlo ng mama mo at ni Fred. And he told me that Miss Rina Mendoza here was your girlfriend. Hindi nakakibo si Banjo. Don't tell me, Han. Nasasaktan ka kapag inuutusan ng ex-girlfriend mo. Let's go home, Kate. Ani Banjo. Tumayo ito at inakay si Kate. Wait a minute. Piglas ni Kate. Hindi pa ako tapos sa pakikipag-usap sa ex mo. I just want to ask her kung sinadya niyang pumasok sa kumpanyang ito para makalapit sa'yo. Let's go. Hinawakan muli ni Banjo si Kate at halos kaladkawin na ito palabas ng opisina. Nakagat niya ng mariin ang ibabang labi niya nang sumara ang pinto ng opisina ni Banjo. Ilang linggo pa lamang si Rina sa Global Reach Advertising ay napakarami nang nangyari. Parang masikip na ang lugar na iyon para sa kanya. Pagkaraan ng ilang sandaling pag-iisip ay malungkot na humarap siya sa computer at tinipa ng mga letra sa keyboard. Gagawa siya ng panibagong resignation letter. Noong mga sandaling iyon ay buo na ang kanyang pasya. Katatapos lamang niyang iprint ang resignation letter nang bigla na lamang bumukas ang pinto ng kanyang opisina at tuloy-tuloy na pumasok ang hindi inaasahang panauhin. Walang paalam na naupo ito sa visitor's chair sa harapan ng kanyang desk at nakataas noo siyang tiningnan. Kung sa bagay, may karapatan itong gawin ang anumang gustuhin nito. Ito ang may-ari ng kumpanya, si Missus Brenda Villanueva. So, you are beginning to ruin my son's life again. Anito, pagkaraan ng ilang sandali, napansin niyang malaki ang pinayat nito mula nang huli niya itong makita sa San Isidro. Tila unti-unti na din naglalaho ang kagandahang hinahangaan dito noon ng lahat. Parang may malaking hirap itong pinapasan sa kasalukuyan. Ang lakas naman talaga ng pang-amoy mo, Rina. Pagpapatuloy nito. Kahit saan ay nasusundan mo ang anak ko. Well, may dapat pa ba akong ipagtaka? Bata ka pa lang, marunong ka ng mang-akit ng lalaki. Hindi ko po inakit si Banjo. Mahina niyang sabi. At wala po akong balak na gawin yun sa kanya. And what do you think you are doing now? Namimilog ang mga mata nito. Ikakasal lang anak ko. Gusto mo pang sirain ang pagsasama nila ni Kate? Marahil ay nakapagsumbong na si Kate at si Fred dito tungkol sa kanya. Noon niya na-realize na hindi dapat siya nagtiwala kay Fred. It's not true. May namumuong luha sa sulok ng kanyang mga mata. Hindi ko alam na pag-aari ninyo ang kumpanyang ito. Liar! Bahagyang tumaas ang tono ng boses nito.
Kilala na kita noon pa, Rina. Sinadya mo talaga magpapansin kay Banjo para makaahon ka sa kahirapan. Si Banjo ang gusto mong gamitin para umangat ang estado mo sa buhay. Pilit niya kinokontrol ang sarili, ngunit hindi pa rin niya napigilan mga salitang kumawala sa bibig niya. Kaya ba nagsinungaling kayo sa amin? Kaya ba sinabi ninyong pinagbili niyo ang asyenda sa ibang tao? Isang tahimik na paraan ng pagpapalayas sa amin. You are right. Taas noong pagsagot nito. Respetado ako sa San Isidro. Ayokong isipin ng iba na mapanghamak ako at malupit. Kaysa isipin nilang pinalayas ko kayo, gumawa ako ng paraan upang palabasin na kayo ang umalis ng asyendang yon. Well, hindi naman ako nahirapan sa inyo dahil parehas kayong walang alam ng nanay mo. Tila nabingi siya sa sinabi nitong iyon. History repeats itself. Pagkuway saad nito at napangiti ng maaskad. Hindi ko pinangarap panoorin ang anak kong ikakasal sa simbahan sa isang hampas lupang babaeng katulad mo. That's the reason why I did something to stop your foolishness with my son. At ngayon naman ay ayoko masira ang pagsasama nina Banjo at Kate. You know that I can't just fire you with no reason at all. Lalo na't nabalitaan kong maganda pala ang performance mo sa kumpanyang ito. Pansamantala itong tumigil sa pagsasalita habang may dinudukot siya sa bag. Pagkatapos ay ibinaba nito sa harapan niyang isang tseke may nakatalang malaking halaga. Find another job, Rina, and you will never regret that. Stay away from my son's life. Magiging maganda at maayos ang buhay mo. I assure you that. May ilang sandali siyang natigilan habang nakatitig sa tseke. Batid niya magiging maganda ang buhay niya kapag tinanggap niya ang halagang iyon. Pwede na siya makapagpatayo ng sariling negosyo. Maaari pa niyang isosyo si Chris doon. So, anito nang matagalan ng pananahimik niya. I need an answer now. Tahimik na ibinalik niya ang tseke dito. You don't have to pay me para lamang umalis sa kumpanyang ito. Pagkakuway sabi niya. As a matter of fact, I'm through making my resignation letter. Good. Tila nasiyang sagot nito. Hindi ka naman pala mahirap kausap. Inaasahan kong wala nang sasalubong na problema sa akin pagkatapos ng pag-uusap natin ito. Malapit nang ikasal sina Banjo at Kate. Ayoko nang may gumugulo sa kanila. Ibinalik nito ang tseke sa bag bago tumayo at walang lingon-lingon itong lumabas ng opisina niya. Hindi na naman niya napigilan ang mapaluha habang nililigpit ang kanyang mga gamit. Napabalikwas ng bangon si Rina nang marinig ang sunod-sunod na mga katok at tawag ni Chris sa pintuan ng kanyang silid kinagabihan. Mag-aalas dose na iyon, ngunit hindi pa rin siya nakakatulog. Oh my God! Ani Chris nang mapagbuksan niya ito ng pinto. Tila namangha ito sa pagkakakita sa kanya. What happened to your eyes? Bakit namumugto? Umiyak ka ba? Hindi ko magawang sundin ang sinasabi mo na tawanan ko lang ang mga nangyari, Chris. Naiiyak pa rin niyang sagot. Naikwento na kasi niya dito ang mga nangyari. Alam na din nito na nag-resign na siya sa Global Reach Advertising. Oh my friend. Tila awang-awa naman sa kanya na pinahid nito ang luha niya. Gusto mo bang tabihan kita sa pagtulog? Gusto mo bang kantahan kita para makatulog ka?
Gusto ko mapag-isa, sabi niya. Well, ikaw ang bahala. Humalik ito sa pisngi niya bago tumalikod. Isasara na lamang niya ang pinto nang bigla itong bumalik. Wait! Bakit? Nagtatakang tanong niya. Diyos ko, sister, tumatanda na ako. Napangiwi nitong sabi. Muntik ko na makalimutan sasabihin ko kaya nabulabog kita nang wala sa oras. And what is that you want to tell me? Imbes na sumagot ay hinila siya nito patungo sa bintana. Hinawi nito ang kurtinang nakatabing doon. Look! Pagkuwari sabi nito, sabay turo sa labas. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!